Hi mga pamangkin! This is Tita Kim and welcome to my YouTube channel. Ngayon, mapapakinggan ninyo ang isa sa mga storya mula sa Dear Tita Kim. But before anything else, please do subscribe and hit that notification bell para updated kayo araw-araw. Enjoy!
Cause
Anong dahilan? Bakit parang hindi ka na maligaya ngayon?
Kasi po, um, tawag dito, may, meron po akong past relationship na muling nagparamdam.
Ay!
Ayun, after ten years.
Ilang taon ka na nga, Ate Ligaya?
I'm thirty-two years old.
thirty-two years old. So, merong nagparamdam from the past.
Yes.
Okay, tapos?
Ayun, edi, na, na, ko- nag-appear yung number niya sa Viber ko. First story short pa lang po. Um, nag-appear yung number niya sa Viber ko and then, kinontak ko siya and then nag-ring.
Okay.
But after that, ilang araw kong pinakontak siya, hindi siya nag nasagot. And then, nung last Saturday, sumasakit magdamag yung tiyan ko and then tumawag siya. Ayun, nag-usap ko yung magdamag.
Hmm.
And then after that, na binalikan namin yung ano, yung mga nangyari dati. Na, kasi teacher ako dati, tapos estudyante siya.
Ay, taray. Teka lang, teka lang. Hinto tayo dyan. Ibig sabihin dati nagkarelasyon kayo, teacher ka, estudyante mo siya.
Hindi po, hindi po. Actually, teacher po ako dun sa school na na, na, pinag, na doon siya nag-aral. Pero graduate na po siya.
Ah, okay. So, nung nagkarelasyon kayo, graduate na siya.
Yes po.
Okay. So, teka lang ate ah, bago ang lahat, single ka ngayon.
Opo.
Okay. So, siya single din.
Um, ngayon po, single po.
Single siya? At ano, sing- sigurado ka bang single siya? <laughs> Parang hindi ka sigurado eh. Single ba siya?
Ano, may dalawa siyang anak.
Okay, oh may, oo, may dalawa siyang anak, pero ang tanong ko, eh, single ba siya?
Pero hindi. Opo, single.
Paano mo nasabing single siya?
Sinabi niya sa akin single siya eh.
Oh, sabi niya sa'yo, single siya. Pero ano yung totoo?
Single po siya talaga.
Ano yon?
Single po talaga siya.
Ah, single talaga siya. Ibig sabihin, may dalawa siyang anak, pero hiwalay na sila ng nanay ng mga anak niya. Ganun ba yon?
Yes po.
Okay, so ngayon, nagka-chat kayo after several years ng ex mo. Tapos ano na?
Eh, hindi ko naman siya totally ex. Parang nung, nung, na, nung way back two thousand fourteen po kasi. Yes.
Childhood friend mo, ganon.
Hindi, parang ano po, parang kasi doon kami sa private school, um, parang mga tropa-tropa kami ng mga teacher ko, yung mga co-teacher ko, saka yung mga principal ko.
Oh, so ibig sabihin, hindi kayo childhood friend.
And then,
Friend lang talaga kayo.
yes po. And then,
Okay, so ngayon, ano na ang status?
and then, ang status po namin after nung Saturday ay nagkita kami nitong Tuesday. And then, ayun po, nag-overnight kami. And then, ayun, nagka, na, pinuntahan ko dito sa Santa Cruz. Taga Bulacan po kasi siya.
Mm.
Ayun, nagkita kami. Sinundo niya ako sa trabaho ko.
And then, nag-overnight kami sa Cavinti. Yun, nag-usap kami kung ano nangyari, kung ano nangyari after ten years. Yun, sabi niya, masaya siya kasi na, nakasama niya ulit ako, nakita niya daw ako.
Ah, teka lang ate, ah, wait lang, wait lang.
And,
Pwedeng pakipatay mo muna yung live kasi parang nagfi-feedback eh. May nagfi-feedback. May T V ba dyan o naka-on ba yung live? Pakipatay mo muna.
at,
Sige. So, ah, oh, so ngayon nagkausap na kayo.
naka,
To make the long story short, ano na nga nangyari?
ayun, nagkita kami after that, edi, nagkita, nag, magdamag kami nag-usap, and then yun, may nangyari sa amin. And then, happy naman, may nangyari sa amin.
An- ano yon? Ano yon? May nang- may nangyari sa inyo tas happy ka naman.
Apo. <laughs> And happy po ako, syempre, after ten years.
Aray ko. <laughs> Parang nabigla lang ako yung, yung nagkukwento ka na, ito nga Tita Kim, nagkausap kami, tapos nag-bonding-bonding kami, may nangyari sa amin, happy naman ako. <laughs> So, di, di, naging happy ka naman na may nangyari sa inyo.
<laughs> Yun, tapos,
O tapos anong nangyari?
and then, sabi niya sa akin, um, yung parang nag-usap na po kami for settlement. Parang ganun, ma'am. And then, after po nun, edi, um, uh, pasok na ako sa work ko, and then siya umalis na papuntang Bulacan. And then, itong pa, few days po, parang, parang feeling ko, ang lamig-lamig-lamig niya po sa akin. Hindi ko alam kung ano bang nagawa ko, ano bang nangyari.
So parang ginosting ka na lang.
Parang ganun.
After nung nangyari sa inyo doon sa vacation ninyo na may nangyari sa inyo, biglang ngayon parang nanlamig, parang hindi ka na inasikaso, ganon.
Parang ganun po. Pero nagchat naman po kami.
Pero nagkaka-chat kayo, pero hindi na katulad ng dati.
Oo, parang ang lamig niya, sabi, busy ako. Alam ko naman pong busy siya. And then, hindi, sabi ko, sige, gagawa ko ng time kung, kung busy siya. Ako ang gagawa ng time para sa'yo. E di yun. Sinabi ko sa kanya noong Sunday na uh, wala akong pasok bukas, pupuntahan ko siya sa Bulacan. And then, ang sabi niya sa akin, hindi daw siya ma- makakapangako kung, kung masusundan niya daw ako ngayon. E di yun, hindi kami, for short, hindi po kami natuloy. And then, after that, nag-chat siya sa akin ng mahabang, mahabang, mahaba. And then, binlock niya po ako. Yun lang po. Kaya ngayon, parang, sakit-sakit, parang gusto ko na mag-ibang bansa. Yung parang ganun po.
Teka lang, so ibig sabihin hindi lang siya nanlamig sa'yo, binlock ka na niya, nagpaalam na siya ng long message. Kasi pag nag-long message ng isang tao, iba na yon, diba? So nag-long message siya sa'yo at binlock ka na, ganon.
Eh, parang, at ah, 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 sabi niya po sa akin kasi parang ano, yung parang hindi siya pa, hindi pa siya ready for commitment. Eh, yun lang sabi ko, biglang sabi niya lahat ng mga pinagkwentuhan natin, yung parang feeling ko baka gumanti siya. Parang kasi dati ini-ignore ko po kasi siya nung dati nanliligaw siya sa akin. Parang mas pinili ko yung career ko kaysa sa kanya. Parang ganun yung iniisip ko, parang gumanti siya, Tita Kim.
Mm-hmm.
Parang ganun, hindi ko alam.
Okay, so ito lang naman tanong ko sa'yo, bago ang lahat ligaya, ang tanong ko is, kayo ba?
Kami po, nung nagkita kami, parang hindi.
Naging kayo?
Oo, naging kami po, pero hindi ko siya pinaglaban dun.
Hindi, hindi. Ang tanong ko is, nung may nangyari sa inyo, ng mga oras na masaya kayo sa isa't isa, kayo ba?
Nanliligaw pa lang po siya. Parang nag-start siya simula ulit.
Okay. So ito, um, Ligaya, nalulungkot naman ako na hindi na maligaya yung ending <laughs> ninyo.
Diba? Nakakalungkot naman talaga yon. Pero part of it kasi talaga, or hindi lang part of it, ako ah, bilang isang babae ate, parang a large part of it is your fault. Diba? I'm sorry to say, parang fault mo naman yun eh. Kasi, bakit mo binigay ang lahat sa isang tao na hindi naman talaga committed sa iyo, ni hindi mo nga sure at hindi mo nga alam kung kayo talaga. Tapos parang napakabilis ng panahon, di ba?
<chuckles> Oh.
Oo, I know meron kayong past. I know na magkaibigan kayo in the past. I know na sana naging kayo in the past.
Yes.
Parang siya yung totga mo eh, the one that got away, di ba?
Yes.
Parang siya yung ganun mo.
Yes.
Pero ang bilis ng lahat eh.
Yes.
Nung biglang nagkita kayo, yun na, nagbanding na kayo, tapos may nangyari na sa inyo, tapos lumigaya ka, naging happy ka, tapos binlock ka na, o ano na.
Oo nga po. Op
Diba? Ang bilis ng mga pangyayari. Partly it's your fault.
Kaya nga.
Kasi ito yun eh. Pag binigay kasi natin lahat sa isang tao, tapos winagayway na natin yung bandera natin, ang hirap ng i-keep ng isang tao. Paano mo masasabing mahalaga ka sa isang tao? Eh, hindi nga kayo nagbandang napakatagal eh. Parang ang dali lang ng lahat, tapos binigay mo na lahat. Tapos parang, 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 parang G na G ka, ganon. <laughs> Sorry for the word ah. Sorry for the word, Ligaya.
Okey.
Pero parang para sa akin, G na G ka kasi. Kaya yung mga taong G na G, hindi yan masyadong pinapahalagahan ng mga lalaki. Gusto ng mga lalaki, yung mga hard to get, yung gusto ng mga lalaki, yung mga babae na hindi ibigay todo agad. Yung parang may reservations pa rin sa mga sarili. Eh kasi sa'yo parang binigay mo na lahat eh. So ano pang i-expect na isang tao sa'yo? Imbis ma-excite ang isang tao sa'yo, hindi na. Kasi binigay mo na lahat eh. Kaya nga lessons yan, lalong-lalo sa mga babae. Kapag may nagparamdam sa inyo na parang mahal kayo, actually hindi pa nga nagsabing mahal ka, di ba, na parang mahal ka, nagpaparamdam lang na parang may gusto sa'yo, hanggang doon lang yun. Huwag muna kayo mag-assume at huwag nyo isuko lahat ng mga bandera ninyo. Kasi, paano pag bigla kayong ginost? Paano pag bigla kayong iniwan? Paano pag bigla kayong binlock? Di ba? Yan na nga ang nangyari. Sana kinilala nyo muna ulit ang isa't isa ng napakatagal na panahon, tinest mo muna yung commitment niya sa'yo bago mo binigay lahat. Eh sa iyo baliktad, binigay mo muna lahat, tapos ngayon nga nga ka. Di ba? Kasi bigla kang binlock.
Opo.
Di ba? Hindi naman kita, ayaw kitang pagalitan, pero parang pinapagalitan na rin. <laughs> Ligaya.
Sige po, sige.
Kasi gusto ko lang maging honest. Ayoko yung mag-sugarcoat, sugarcoat tayo dito. Ayoko yung parang i-baby-baby yung mga ganyan. Eh para sa akin, mali ka naman din talaga doon eh. Oo, may pagkakamali siya na may nangyari sa inyo, pinaramdam niyang mahal ka niya, tapos bigla siyang nang ghost, bigla kang binlock. May mali siya doon. Pero para sa akin, mas malaki ang pagkakamali mo kasi bilang isang babae, you have the control. Yan ang lagi kong sinasabi. Ang mga lalaki, sugod lang yan ang sugod. Pero ang babae, you should have the control. Eh, hindi pa nga kayo eh. Hindi nga sinasabing kayo na, hindi nga sinasabing ipaglalaban ka, hindi nga sinasabing gusto ka talaga, at hindi nga sinasabing gusto kang pakasalan. Eh, bakit sinuko mo na lahat-lahat ng bataan?
Ay, hindi ko alam.
Diba?
Hmm.
Kaya madaling iwan sa kanya kasi madali niya nakuha yung gusto niya, kaya madali ka lang din iwan. Kaya siguro lesson to sa'yo, Ligaya, na sa susunod, kapag may dumating sa yung tao, huwag mong isuko lahat, huwag mong ibigay lahat. Hayaan mong habulin ka nila kasi kung mahal ka nila, hahabulin ka. Hindi mo kinakailangang ikaw ang humabol, diba? Sabi mo pa kanina, willing ka puntahan siya sa Bulacan, ikaw pa ang magbibigay ng time. Eh bakit nag-e-effort ka ng sobra-sobra sa isang lalaki na hindi nga nagsabi kung mahal ka? Hindi nga sinabi na gusto kang gusto kang maging jowa. Wala nga kayong mga pag-uusap na ganon. Bakit mag-e-effort ka ng sobra-sobra? Kaka-effort mo tuloy ng sobra-sobra, nagsawa sa'yo agad, di ba?
Opo.
Sorry ha, Ligaya, pero kailangan ko sabihin sa'yo para matuto ka. Para sa susunod, magkakaroon ka ng reservation sa sarili mo. Not until sinabi ng isang tao na paninindigan ka niya.
Okay.
Not until sinabi niya sa'yo seryoso talaga siya sa'yo, tsaka mo ibigay lahat-lahat.
Okay.
Naintindihan?
Sinabi niya lahat sa akin yun. Tita Kim, matatapos na ito ha, hanggang twelve minutes lang po itong tawag ko.
Oo, so pasensya na Ligaya sa mga pasermon ko sa'yo, mahal kita. Kaya mahal ko kayong mga babae, mahal ko kayo lahat ng mga listeners ko.
Ay po. Ah,
Gusto kong mapabuti kayo. Kaya minsan masakit yung sinasabi ko, pero para to sa ikabubuti ninyo.
uh, po.
You deserve someone better, okay? So act better.
Thank you.
Alam niyo yon, gusto ko yun na. You deserve someone better, so act better. Minsan kasi gusto natin na deserve natin to, deserve natin ng matinong lalaki, deserve natin ng loyal na lalaki. Pero ang tanong, are you acting better? Ibig sabihin ba nun is, yung galaw mo ba is maganda, kaaya-aya, tama, para mag-deserve ka ng isang taong loyal at tapat sa'yo? Diba? Kasi mga babae, huwag niyo isusuko lahat. Kasi alam niyo naman ang mga lalaki, diba? Mga lalaki talaga, karamihan talaga sa kanila is, alam niyo naman, S lang yung gusto sa buhay. Eh kapag binigay niyo na yung S, pangalawang kita niyo pa lang, naisuko mo na lahat-lahat. O ano pang ka-excite-excite sa'yo? Diba? Ba't hahabulin ka pa? Eh, nakuha na nga yung gusto sa'yo. So what I'm trying to say, magpakipot naman kayo. Magpahabol naman kayo. Huwag yung kayo yung habol ng habol. Tapos nga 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 kayo kapag inindyan kayo. Ibinigay nyo na lahat-lahat, sinuko nyo na lahat-lahat. Huwag G na G. Ganon. I-test nyo muna. You test the water before you jump. Diba? Para kang tumalon sa isang ilog na hindi mo alam, ay, ang lalim pala. <laughs> Nalunod ka na. Ganon. You jump doon sa river na hindi mo alam na ang lalim pala, may mga buhaya pala. Eh, nakita mo kalmado, nakita mo okay. Sige, tumalon ka na agad. O tapos na nandun ka na, kinain ka ng mga buhaya, nasaktan ka. Diba? Dapat ang ginagawa natin is nakita natin maganda yung ilog, maganda yung daan. Itadampi mo muna yung feet mo. Pagkatapos pag nadampi mo na yung feet mo, hanggang tuhod naman. O tapos hanggang bewang naman. Tapos hanggang shoulder naman. Diba? Unti-unti hanggang sa makasigurado ka na na itong tao na to talaga is willing kang saluhin. Though hindi naman one hundred percent talaga na makakasigurado ka, but at least you test the water para hindi ka mapahamak. Thank you for watching! Again, don't forget to subscribe dito sa aking YouTube channel and follow me on my social media accounts.
Space, space, space.